Po ulit sa inyo mga ka-frontier, magandang gabi at magandang hapon sa lahat po ng manonood nito. At kung bago ka lang po sa channel ko, paki-click naman po ang subscribe button at ang notification bell. Okay, at Happy New Year to all. Okay, our topic for today, bakit nga ba maraming nababasagan o nasisiraan ng gear po sa clutch? Yung tinatawag na clutch housing o clutch basket ng KLX 150. Bakit po ba maraming nababasagan nun? At yung gear po na yun ay connected po sa kickstarter. Okay. Kaya po marami nababasagan nun. Yung iba po, wala po sa tono yung carb. Yun po isang dahilan. Pag wala po sa tono yung carb, ire-rev mo yung silinyador mo para umandar. Ang mangyayari, pag nirev mo yung silinyador mo, pag binigay mo ng gasolina, kin-electric start mo, yung imbis na ikot po ng sigunyal pag ganyan, biglang magkakaroon na tinatawag na backstroke, biglang iikot pa atras yan, basta nakaamoy po ang gasolina. Doon po mangyayari ngayon yung pagkabasag. Habang sinisipa nyo, at sumipa kayo, tapos binigay nyo yung gasolina, basag yun. Teka. Ayan, i-demo ko po sa inyo, sinasabi ko, kaya po nababasagan yung iba. Pag po sumipa sila ng, pag nagagawa sila ng ito yung kickstart, kaya nababasagan. Pag sipa nilang ganyan, kaya ginanyan nila, sasabayan po ng ito ng gasolina. Yan. Sasabayan ng gas, kaya nababasag. Okay, yung sinasabi ko, na kapag sinabayan po ng gas yung pagsipa sa kickstarter, doon po nagsisimula yung pagkasira. Hindi lang po sa kickstarter, pati po sa pag ano ng electric start. Basta sinabayan niyo po ng throttle, eh pwedeng mabasag ang yung gear ng clutch dahil magkakaroon po ng pinaka backstroke ba yun? Biglang iikot pabalik yung sigunyal. Magiging kontra sa ikot ng clutch tsaka gear. Magiging kontra po sa ikot ng clutch tsaka gear kasi pag kinas nyo, magkakaroon ng gasolina, puputok sa combustion, biglang gaganon yung ikot sa sigunyal, mapipigil yun eh. Doon na po nagkakaroon ng pagkasira. Kaya nagtataka po ako sa iba, bakit ang lakas sila masira ng clutch gear nila. Alam niyo po ba yung KLX ko na yan, 2011 pa yan, hindi pa ho nababasagan ng clutch. Ang diskarte lang po kasi, kami nakatono po yung carb, tamang tono.
Number 2, wag na wag kang magagas pag paaandarin mo. Wag na wag mo, don't twist the throttle pag paaandarin mo. Wag na wag pipihitin. Kasi kahit sa ibang motor, bawal po bigyan ng gasolina o pinaaandar. Mapa kickstart, electric start, bawal po. Kasi doon po nasisimula yung pagkasira. Pag po kasi nakatono yung inyong carb, kaya palagi ko sinasabi sa ating mga KLX, pag nakatono po yung carb, hindi mo kailangan i-twist ang throttle para po umandar yan. Ang madalas po nag-twist ang throttle pag paaandarin, yun po yung wala yung tono yung carb. Ibig sabihin wala sa tono. Yung KLX namin, pag pinindot nyo yung push button, ginanon nyo, aandar na po kagad yan. Start na po yan. Pasensya na po may dumaan. I-start na po yan. Basta pinindot nyo yung push button, i-start na yan. Kahit po malamig yan, ano. Basta one click. Yun po ang nakatono ang carb. Yun po ang kahalagahan. At saka iwasan nyo rin po yung madalas paggamit ng Kickstarter. Kaya nga po meron niyang electric start system. Kaya siya meron push button. Yun po ang gagamitin nyo. Kaya po may Kickstarter ang KLX. Ano po yan? In case of emergency. Kunyari nalobat ka, namatay yung baterya mo. Diba? Makakauwi ka. Ganun po yun. Kaya po may Kickstarter yan. Tsaka hindi na po uso yung kasabihan ng mga lumang kasabihan na kapag umaga daw po ay kailangan ng Kickstarter ang gamitin. Hindi po totoo yun. Pansinin niyo yung mga modelo din po motor niyo, wala nang Kickstarter. Hindi po kailangan yun. Sa mga scooter, pwede po kasing gamitin paminsan-minsan yung Kickstarter kasi po kakalawangin yung kickstart mechanism niya. Eh sa KLX po, wala namang kakalawangin dahil nakalubog po sa langis yan. Kaya gamitin nyo lamang po for emergency ang Kickstarter. At iwasan nyo pong pihitin ang throttle, kundi basag ang clutch nyo. Magkano clutch ngayon? Napakamahal na po ng genuine na clutch ngayon. Inaabot na ng 5,000. Dati po nasa 2 plus 3,000 lang yan. Ang laki na po tinaas ang pyesa po ng KLX. Kasabay na pagtaas ng mga pagkain, ano, napakamahal po, genuine. Eh nagbebenta rin po ako nakaraan ng mga replacement na clutch basket for only 1,800 pesos. Replacement po yun. Pero minsan po may batch na hindi maganda, kaya tinigil ko na po magbenta. Minsan po kasi may batch na hindi maganda, hindi lapat yung gear, tsaka yung sa gear sa kickstart. Kaya nagkakaroon ng ingay ba ingay. Kaya tinigil ko na muna yung pagbebenta niya. At sa gusto pala magpaayos ng KLX, ako po ay located sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Okay, paki-like naman po ang aking page kung kailangan mo ng KLX parts na presyo pamasa. RR731 Moto Online Shop. Okay, paki-like po yun. At paki-follow na rin po yung aking main account, RRP Perez. Okay.
Ando po yung mga ibang vlog natin. Pero yung mga KLX po na dito natin nakalagay sa YouTube para mabilis po makita ng ating mga ibang mga ka-rider, ka-KLX. Kasi basta dali pong i-search dito sa YouTube eh. Basta nag-type po sa search box, ilalabas na po yun. Kaya yun lamang po payo ko para maingatan nyo yung inyong mga clutch housing o clutch basket. Kasi mas kilala po sa tawag na clutch housing, pero ang correct po talaga is clutch basket. Pero yun po yung common na tawag, mas kilala po ang clutch housing. Kaya dun po tayo sa clutch housing. Kaya sa mga nagpapalit po ng carb, siguraduhin nyo po nakatono yung carb nyo. Kasi pag di po nakatono yan, doon na po masisira yung clutch basket. Kaya paalala lamang po sa inyo. Yun lang po ang gagawin nyo. Iba po, akala din kasi na iba, class, yung aftermarket na carb is plug and play, ikakabit na lang. Hindi po nila alam na itotono. Hindi nila alam ang negative side pag hindi tinono ni carb. Akala nila carb lang ang apektado, hindi po nila alam na pwedeng maapektuhan yung tulad niyan, yung clutch, di ba? Pag nabasagan ka dahil hard starting yung motor mo, yun, dagdag gastos. Para ka bumili ng dalawang carb pag nabasagan ka niyan. Pinaka-worst, sa dami pa ibang gear na connected po sa clutch. May tatlong gear po yan simula sa kickstarter. Pag nadama yun, ang laki ng gastos mo. Kaya iingatan nyo palagi. Tapos yung pagtono po ng carb, trial and error po yan. May mga vlog po tayo dyan sa pagtono ng carb. Kaya connected po yan, tono ng carb, tsaka yung pagkabasag ng clutch. Kaya mahalaga pong maayos yung motor nyo. At kung di nyo naman alam magtono ng carb, humanap po kayo ng eksperto po para dyan. Baka meron sa lugar nyo. Madalas po, ang marunong magtono ng ganyan mga carb. Humanap kayo yung mga nagse-set up po ng makina ng motor, gumagawa ng mga pan-drag race, mga pan-circuit, pan-touring. Sigurado po, kabisado po nila yan. Kung ikaw ay nasa Luzon, Visayas, Mindanao, sa Luzon marami po tayo rin tropa. Pwede ko mga rekomenda. Ang hindi ko lang po kabisado yan sa Visayas tsaka sa Mindanao. Hindi po kabisado yan. Paano, hanggang dito na po ating vlog at maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe naman po ang subscribe button at pakiclick ang notification bell. Maraming maraming salamat po mga ka-Elixir.